Ay, papunta tayong Caloocan. Ayan, nasa stoplight tayo ngayon. Ah, dito si Katagumpay! Yeah! Wong! Ano tunog ng motor mo? Wong! <laughs> Ang tunog sa akin ng motor ko, brut brut. Gusto mo marinig? Brut. <laughs> Yun ang tinatawag na brut. Saan pupunta?
Triumph JT.
Oh, doon din ako pupunta eh. Oh, tara. Let's roll. Yeah, south south. Ayan oh. Medyo makulimlim, baka abutan kami ng ulan. Ayan, dito kami sa ano, sa Abad Santos Avenue. Yeah, south south. Yun, dito kami. O, di ba? Ganun ang pag-brut-brut. Ayun na, pagkakagulo na si Katagumpay. Ako, wala akong ano. Wala akong ano. <laughs> Wala akong sticker. Eh, kay Jay kayo, marami sticker si Jay. Ayun o, pinagkakaguluhan si Katagumpay oh. Yeah, Katagumpay. Oh, di raw ako makakalusot. Yung picture. Yun, thank you. Uloy, doon sa shop po, sir. Sa Heneral Kamote Gears. Sige po, ingat ha. <laughs> Ingat, ingat. Ah, doon sa Yuseko meron sa shop. Yun, so go na tayo. <laughs> Parang bardagul yung ano? Parang bardagul yung motor ni Jay. Nakakatakot.
Ang salbahe natin.
Ang lakas ng motor mo.
Salbahe natin.
Orang! Orang! <laughs> Oy! Ayan. Wala. Sir. Wala kang sticker. Baka may mag-sponsor na sticker sa inyo dyan.
Oh, hati-hati na lang, oh. Hati-hati, oh.
Yeah, south south. Ayan na, go na. Nako, wala. Naubos sticker ko. Pagbalik na lang. Salamat ah. Yeah. No, wala akong sticker. Sa shop. Sa shop.
Doon tayo sa Triumph.
Sama-sama tayo to George. <laughs> Ayun na.
Yeah, two joints. Yun, oh. Tingnan mo, tumawid pa talaga, no? Para makapagpa-picture kay Katagumpay. Iba talaga yung Katagumpay, no? Iba talaga.
Puno. Kaliwa tayo.
Kaliwa, walang diretso dyan. Pag dumiretso ka dyan, mabobronson ka. Magbubuhat ka. Wala, isa shop na lang. <laughs> Si Battle Hopper, na-miss mag ano? Na-miss magmotor. Na-miss mo kung ano ah. Na-miss mo sampahan kita ah. Ayun, dito tayo, sa gilid. Para ano. <laughs> Ano, Jay, ano? <laughs> Ha? Ba't ako? Hindi ako ah. Eh, stoplight pa rin. Ayan. Daming nakakilala kay Jay. <laughs> Sarap ng CH2. Wala pa. Ito naman, joke-joke to eh. Sarap CH2. Sarap CH2, masarap. Jay. Masarap. Yay! <laughs> Let's roll! Lapit na tayo sa Triumph JT. Ayan. Namiss kong mag-motovlog. Parang ano, parang hanggang ngayon di pa rin ako marunong. <laughs> Nahiya akong ano. Ayan o. Nag-i-stroll kami ni Jay gamit yung bago niyang motor, yung CH2. Hindi ko pa kilala kung ano pangalan ng motor mo.
Bayani!
Ah, si Bayani. O yun, meet Bayani, Battle Hopper, Bayani. Yan. Ayan, dito na kami sa Caloocan, sa Fifth Avenue stoplight. Ngayon na talaga tayo nakapagmotor ulit. Ay, nako. Nakakamiss magmotor. Tsaka yung ano, long ride. Yung long ride na meron kayong pupuntahan na beach o kaya mga magandang tanawin. Ayan.
Sarap dun, no? Mag-unwind ka, sa kabila ng busy ka. Diba? Mag-unwind ka. Kaway, kaway! Yun. Sir. Malamig yan! Malamig? Aircon malamig? Oh, malamig. Oh, sige ba? Oh, yung may naipit. Gusto raw picture. Oh, tara, tara, tara. Picture tayo. Yun. Thank you very much, brother. Ah, tara. Oh, ingat ah. Yun, dito kami. Yeah, shout out. Tay, ingat din ah. Isa pa. Yeah, shout out. Ang lutong ng CH2. Wong wong. Sa akin wala eh. Wong wong sa akin ano? Ah, brit brit. Oh, yun, brit brit. Brit brit lang sa akin. Tunog ng motor ko, brit brit. Tunog ng motor niya, wong wong. <laughs> Oh, tingnan mo, brit brit. Oh, brit brit.
Kila ano, sa Shopee Motovlog. Ito, binili namin to.
Saan?
Kay Jawo, kay Jawo.
Ang layo, ba't di pa kayo sa akin bumili? <laughs>
Kaklase ko sa sundalo, kaklase ko siya.
Ah, klase mo siya. Sige. Oy, mag-ingat ah. <laughs> Ang saya-saya. Ay, ma'am, yeah. Kakaliwa na kami. Yun. Dito na kami. Tay! Tuloy na po kami. <laughs> Ayun, no. Nakikilala tayo, no. Kilala nila mga motor natin. Nakikita nila, nalalaman nila kung tayo yun o hindi. Yun, lapit na kami sa Triumph. Triumph Gaming. Triumph Gaming. Triumph Gaming. Triumph Gaming. Teka lang, ha. Yun. Ayan na. Isang kanto na lang. Triumph na. Isang kanto na lang, Triumph na. Yun, dito na kami. Ala, meet and greet ba to? Meet and greet ba to? Dito na lang. Pwede na to dito. Yun, dito na tayo sa Triumph JT. Ayan. Yeah, Brit Brit. Oy! Ah, ito na.
Kailangan na supporting actor.
<laughs> Yun, ito. So, andito na nako. Andito yung may-ari ng ano. Si Hammerman.
May-ari ng ano? May-ari na ako ng ice creaman.
May-ari ng ano, ice cream man.
Ito yung may may-ari ng ano, may may-ari ng malaking building. Oh, di ba? Oh, two joints, two joints. Yeah, ayun pa mga tropa natin sa taas.
Kita mo ba yun?
Ayun, may kumakain. Oh, di ba? Kumakain. Oh, two joints. Oh, nakikita mo yun? Oh. Nawala yung may may-ari. Ayun. Ayun yung may may-ari ng ano, Triumph.
May nagpapa-ice cream eh.
Ah, nagpapa-ice cream ka ba? Grabe naman.
May-ari ng ice creaman ngayon.
Eh, ganun. Ikaw may-ari. Tatay, binili na lahat yan, tay. Alam nyo ba, bukod sa binili yan, si Hammerman di ka pababayaan. Yeah! <laughs> May benta ka na sa ice cream, meron ka pang ibang uwi. Ikaw pa yung may sukli. Yeah! Bait talaga ni Hammerman. Tapos ito, mga pinagkaguluhan. CJ Katagumpay. Ang may 7 millions going to 8 millions follower. Sir, pwede magpa-picture, sir? Sir, pa-picture ako.
Boss, General.
Pa-picture ako.
General.
Oh, pa-picture lang ako sa idol ko.
Kailangan, sir. Yon, sir. Oh, sige, sir.
Idol, pa-picture.
Mac.
Pa-picture ako. Uy, sa akin ka tumingin.
Gago talaga to si Mac Mac.
Yan.
Yan.
Yon. So, paalis na kami ng Triumph. Oh, sige boss. Ingat ka. Yon, so paalis na kami ng Triumph. Bumili lang pala si Hammerman ng ano. Bumili lang si Hammerman ng CB1000 niya. Na bagong CB1000. Ayun oh. Nag-uusap na yung dalawa ron oh. So susundan nila ako. Oh, masyal kami. Warehouse tayo. Huli ka na. Uwi ka na. So pag hinto ng warehouse, tingnan natin yung motor ni Hammerman. Nag-uusap yung dalawa, di ko alam pinag-uusapan nila.
Uwi na siya. Tayo dalawa na lang. Ako mauna, ako mauna. Ako na, dito namin.
Yon, tatlo na kami magmamotor. <laughs> Ayan yung bago ni Hammerman, bago ni Jay. Ito si Battle Hopper pa rin. Don't worry. Ikaw lang ang favorite ko, Battle Hopper. Yoy, sir. Gaganda ng motor nila, oh. Oh. Grabe. Gaganda, oh. Ano?
Sa kanya bagay.
Oh. Yun. So, ayun na nga yung bagong motor ni Hammerman. Mamaya check natin pagdating sa warehouse. Yung bago niyang CB 1000. Yeah, yeah, yeah. Jay! Jay! <laughs> Saan tayo? Warehouse? Ayaw mo kilometer 23? <laughs> Yun, so punta na kami warehouse para makita na natin kung ano meron dun sa CB 1000R. Ni RR? Ewan ko. CB Honda CB 1000 ni Hammerman. <laughs> Ayan oh. Nasa kabilang side si Hammerman. Ayan oh. Dala niya yung bago niyang motor. Ayan, pinagkakaguluhan na siya. Wala akong dala, sir. Naubos. Ayan na, pipicture sila. Ayan na, malapit na mag-go. Kaway na lang kayo, sama kayo sa vlog. <laughs> Naubos si sticker ko. Shout out. Okay, kaso naubos talaga. Sir. Yeah.
Naubos sticker ko. Shoutout na lang. Shoutout sa inyo. <laughs> Ingat kayo, mag-ingat ah. Salamat ah. Yo, lapit na tayo sa warehouse. Uy, si Hammerman nasa likod. Hammerman. Tropa, oh, picture. Tara. Thank you very much, brother. Wala, yung ubos sticker ko eh. Tara. Tara, tara, tara. Ingat. Ingat din ah. Sir. <laughs> Sige, baba ka. Hindi ako nagmamadali. <laughs> Hindi, sakto lang. Malapit na ako eh. Oo nga eh. Yeah, south south na ubos, tropa. Yun, thank you. Salamat ha, mag-ingat ha. Vlogger ka rin. Anong pangalan channel mo? Ah, okay, okay. Mag-ingat ha. Ah, thank you ha. Thank you, tol ha. <laughs> Sige, salamat. <laughs> Oo, ingat. So, ayun na nga. Ito yung CB1000 ni Hammerman na bagong bili. Ayun na. May bago na naman kapatid si Battle Hopper. Ayan, nakita mo naman.
Siyempre, dalawa kaming Honda. Ano kala nyo?
Ayan.
Kami lang dalawang naka-Honda ngayon.
Oh, Honda. Oo. Ayan, napakaganda. Oh, ayan, oh. Check nyo yung specs niyan sa Honda, sa internet. Tingnan nyo sa Google. <laughs> Ayan yung bagong Honda, napakaganda. So, ito yung vlog natin ngayon na kung saan kailangan kang laging maging grateful at
Maging blessed sa lahat ng mga nangyayari sa'yo. Yun lang, basta enjoy mo lang kung ano yung meron ka.
alisin ang
Galit sa katawan.
yes.